Huwag na, tama na.
Ano yan?
Tama.
Ay, anak, huwag yan. Dito, dito sa kabila. Dito. May uod agad yung inupakan.
Hmm. Dapat hindi siya ka magkakaano.
Ha?
Kaubula, baka maubulalo.
Galing kumain ng mais, oh.
Ikaw nga, ikaw nga dyan. Sabi mo, yan. Sabi mo kay daddy, ang postiso mo.
Ang ngipin mo.
Tingnan ako.
Alin?
Ano sasabihin mo daw sa camera?
Thank you po.
Ano daw sasabihin mo dito?
Thank you po.
Ha? Hawak mo.
Mag-hi ka. Mag-hi ka. Hi ka sa camera.
Hi, sabihin mo.
Hi.
Gusto mo? Hindi na.
Gusto mo? Hmm? Gusto mo?
Yun yun na ituro mo.
Yun. Gusto mo?
Tininong six lang dyan. Bibili aircon.
Saan? Kabili na?
Alam ko lang.
Hindi ka nagtanong sa ano? Emilio?
Ano pa lang magtatanong.
Ah, sa Emilio siya magtatanong. Or magka-canvas pa lang.
Siya ng basket.
Uy!
Takaw.
Namo to bus, Gariki.
Papasikip ng kasi.
Namo to.
Bakit lumahapdi yung ano ko? Dahil dugo lumabas dito.
Bumili ka ng ano, castor oil.
Nakakrot ko.
Hindi.
Mag-stock ka sa bahay.
Ayoko na ganyan style.
Ba't yung kamay mo napakapal?
Diyan. Dito tingin.
Ugat eh.
Parang kamay ng ano, matanda.
Pangit ng mata ni Jem.
Kamukha kayo ng kamay ni Mama.
Ano yung mukha tignan mo? <laughs> Kamay pa niya.
Eh, banat sa trabaho yung kamay niyan eh.
Basta sa trabaho eh.
Dahil sa dahil sa tamad. <laughs>
Hindi, yung sa ano yun. Sa, hindi, sa pagpapunch.
Katatahi. Katatahi yun.
Bakit naman ako? Nagpapansa man ako lagi.
Eh, da, ilang buwan ka lang nag-punch. Ako eh, kasi mga ano daw.
Hindi. Sa'yo pants, sa kanya pants. Whitening cream.
<laughs> Ay, ay, mukha ko. <laughs> Ah, oh, nahulog na.
<laughs> Ay, ayun na.
Ay, may dugo!
Hindi, ano yan.
Yan talaga pag gumagalaw.
Kahapon pa yan.
Ay, mama.
Hello?
Hmm.
<laughs>
Nabubuo na.
Wow! Mukhang sumisigla na si Jem.
Oo, ano na
Tumigas na yun.
Mami! Oh, lalagay natin to. Wait lang. Ninong, lalagay namin to.
Ganyan talaga pagka ano, nagagalaw.